Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Bed space baka mo na sobrang mura at pasok sa budget. Ayan na.
Naka-sniper video niyan tol ah.
Aba.
Uy! Ano mo? Pakit mo pre. Tandaan!
Nagbukas na ng pinto eh. Nabigyan pa ng pera.
Paldo! Pakita mo tol!
100.
Sana all. Thank you palagi ate!
Wow naman! Ang lapit naman. Galante yan ah. Kailangan ipalay niya na idol. <laughs> Kunting lubak pa yan. Ewan ko na lang.
Action!
Oh.
Cut! Almost perfect! Almost perfect!
What? Almost perfect.
It was almost No, director, no!
Reshoot daw.
I'm gonna quit!
Ayaw niya nang ulitin.
Sinong rapper naman ang pinakasikat ngayon?
Lumpia rapper! Lumpia rapper!
Lumpia rapper.
Bahala ka sa buhay mo.
Anong pipiliin mo? iOS or Android?
Pwede din. Siguro. Pwede din.
Ano daw?
Siguro. Pwede din. Siguro.
Bahala na kayo umintindi sa sagot niya. Nagulat na naman sa idol. Lagi na lang ginugulat eh.
Sino ba nagpauso na ng hair clip na yan? Yung mga nasa ulo niyong yan. Sino nagpauso niyan? Tanggalin nga ninyo. Ako naiinis ko sa inyo ha.
Galit si ma'am sa hair clip.
Nasa ulo niyong yan.
Yung may duck.
Tanggalin niyo yan. Sa labas niyo lang yan susuot.
O, mga idol, malinis na po yung dagat dito. Kasi yung mga basura umakyat na po dito.
Grabe naman yan.
Awit na yan, no. Andito na po kasi yung mga basura, oh.
Ano yan, views?
Oh, di ba? Speedboat po namin yan dito. Ayan, oh. Ikas. Susunod po yung mga barko na po iakyat dito.
Ang dumi.
Pwede na po dito magparking yung mga barko. Ayan, oh, malapit na, oh.
Lapit na talaga. 60 degree. PUBG ah. Sobrang init na kaya tinapat na sa aircon.
I want problems always.
Para lumamig. Banat boy ah.
Parang paraan talaga eh, no? Makalaro lang. Hmm? <laughs> Napakasayang naman. The only way to diet. Ah, tinimbang pa. Zero calorie.
Mm?
Okay lang.
Zero.
<laughs> Eh, paano naman kasi? Inisa-isa mo. La.
Mira, hombre. Ahora que se soy esa llorona a llorar.
Ay,
trata la seriedad, que aquí nadie es tu hijo.
Ano, tinatakot siya. Pinagtitripan siya.
Trata la seriedad.
Sana kayang gipangyaw-yaw.
Madre, va a llorar a tus hijos para allá. Tú misma lo muriste y vienes a molestar. Trata la seriedad, llorona.
Ginalit niyo. Ang nagpapahinga na siya eh.
Wait a minute.
Inulit pa nga.
Totoo yan.
<laughs> Oh, loko-loko din to.
Sorry, sorry.
Ayan. Pamalo na siya.
Madre, llorona, ¿qué?
I want my money back.
Kung bright kag English, English siya daw. Libro, aso, bubuyog, kanta. English siya daw.
Not good.
Book.
Bog, dog, bisong.
Kung sa Bisaya yun. Mga Bisaya makasabot.
Ano ang zodiac sign mo? Sa akin kasi, Scorpio. Ikaw?
Sa akin, gagamba.
Gagamba yung zodiac sign niya.
Walang sahod. Sumahod. 14 months.
Miss, pwede bang manligaw?
Pati nga ng mukha mo. Ay. Ano, nag-aaral ako, study first. Ha? Hindi. Ano talaga, inuuna ko muna pag-aaral ko.
Hindi totoo yan.
Pero pag gwapo, hindi ko rin tatanggapin yun. Kasi nag-aaral ako eh.
Kunwari lang pala.
Sinsip pa may kadali.
Kunwari hindi siya nakakapagsalita.
Pila. 150?
150?
150 dahil, ma'am. 150.
Pagsalita pala.
Katawa. Adara.
Kuya, di ba dala?
Ada apa Bang Goodbye.
Sumakay na lang din yung isa.
Ready. Ano sa kami?
Kapitbahay mo tuwing nakasahod. Putol lagi. Oh. Pinapakan diretso eh.
Hindi totoo yan.
Akala niya pera. Oh, ang hito.
Pabili, te.
Sarap niyan.
Isa lang. Oo, ako lang kasi mag-isa sa bahay.
Sir, hintayin niyo na lang po. Wala pa kasing gamit.
Okay, sige, sige. Maghintay na lang ako dito.
Sir, anong gusto yung luto? Yung sakto lang ba o yung toasted?
Parang interview ah. Hindi, half cook mo na lang. Mas masarap kasi yung half cook lang eh.
Hindi totoo yan.
Sige, sir. Noted, sir.
Half cook na hito. Di ba malangsa yan?
Magkano? Thank you.
Nawi na.
Wait a minute!
Nakakagulo.
Oh no!
Ay, niluto.
Ano nga sa tindera?
Talo! Pasunurin.
Half cook na guys.
Sorry, sorry.
Hindi sila kaintindihan.